Laki ng katawan ni Mako Mac, ano?
Nakita mo? Nakita na ninyo ang labis niyang pagtutol. Hindi katulad ng ibang babae riyan.
Ang tanga si Mako.
Napikit matang alinsunod sa karapatan at kapangyarihan natin mga tiga-Roma!
At mainam silang para tigre sa kagubatan ng Persya. Ngunit, pag iyong nalipilay,
<laughs>
Inom lang ng inom si Kuya Mac eh.
ay para sa akin, ay labis ako'y pinaliligaya ang kanilang pagtutol.
May papel pala si Eddie, ah.
At
Oh, ang ganda niya. Labas pa puso ah.
oh, suabe, no?
Kalagim-lagim ang dulot ng sinasabing kabihasnan ng Imperyo ng Roma. Walang pangalawang kabukutan sa balat ng lupa. Sinasabing kayo'y maunlad at makapangyarihan. Datapwat, alipin, mabigo sa pagnanasa ng laman.
Babae,
Kumakain pa ng ubos.
dapat sana tanggapin mo ang lupit ng aking mga kamay. Nang dahil sa iyong tinuran, datapat alangan sa katulad mong may maladiyos ang kagandahan.
Kain lang naman.
Ganyan nga, Kapitan. Matuto kang igalang ang mga babae na pinapanginoon ninyong mga lalaki. Hindi ba naglaho sa inyong mga taga-Roma ang kalawakan ng Ehipto dahil lamang sa kabaliwan ng dakilang Julio Cesar na namayapapa sa kagandahan ng isang Cleopatra at pinatingkad pa ng pagkaabang sa karangalan at kapangyarihan ng kanyang kaibigan si Marco Antonio.
Ha? Dapat na ang pagtatalo! Naghihintay ang karamihan sa maganda at kaakit-akit na mananaya ng Magdala. Sayawan mo kami! Sayawan mo kami, babae!
Punta!
Inom si Kuya Mac.
Ay, may sasayaw, oh. Ate Rhea, dapat ganyan. Ang puti.
Kapitan, ikaw ba daw hindi nasiyahan?
Ano ang pangalan ng magandang dilag ng Judea?
Ako si Maria. Maria Magdalena.
Maria Magdalena! Maria Magdalena, kawangis mo'y bathala ng kagandahan na hahangaan ng mga kalalakihan at malabis na kainggitan ng mga kababaihan.
Sino?
Akin ka lamang sa gabing ito ay ipagkakaloob ko sa iyo ang lahat ng aking kayamanan sa loob ng aking tahanan.
Napakalaking kayamanan, Kapitan! Ang katumbas ng kanyang kaligtasan!
Ako man, nahahanda akong ipakipagsapalaran ng sarili kong buhay, makamit ko lamang ang kanyang kaligtasan.
Makamandag! Makamandag ang uri ng kanyang kagandahan, Kapitan. At maaaring inaaniyan ng pitong demonyo sa katawan. Sumpa ng batalang makapangyarihan ang makayapin sa gaya niyang makasalanan.
Ah! Centurion Lentulus! Mukhang hindi ka nabibighani sa kanyang kagandahan.
Lagi na lang natatalsikan na.
Para kay Centurion Lentulus, marahil ay wala nang hihigit pa sa kagandahan ng dilag na
Grabe buga sa pulsa mukha.
Babae! Narito! Narito ang ginto't pilak ng Roma.
Pogi.
Marahil ay sapat na ito sa iyong maalindog na paginda.
Pulis yan, pulis CAINTA yan.
Tanggapin mo!
Babae,
Kuya mo kita-kita.
aking ka sa gabing ito. Damahin mo ang makapangyarihang bisig ng isang kapitan ng Roma. Nang sa gayon, ikaw ay pagpapalain ng aming mga bathalang, sina Jupiter, Marte at Hermes, na nagbibigay sa akin ng lakas, tapang sa pakikipaglaban.